Hi everyone! Good morning! Uh, sana po ay okay lang kayo dyan. And for today's video, i-share ko po sa inyo yung update ng mga succulents ko na nabili ko from Shopee last uh, September twenty twenty-two. Uh, nakikita nyo po ngayon is si Harry Watson. Ayan po. Uh, nasa likod niya is Harry Watson din. Pero ito, ito lang, isa lang yung nabili ko sa Shopee na Harry Watson. So, ito siya. Yan. Super laki. And uh, nagagandahan ako sa leaves niya. Ayan o, oh, ang laki niya. Um, mas malaki pa ata siya sa palad ko. Ayan. Uh, once a week na dilig lang din to and uh, gusto rin nito ng uh, rain or shine. And the next naman is si Topsy-Turvy. Yan. Yan, sa isang pot, uh, pinagsama ko sila ng iba kong succulents. Yan, si Moonstone. Pero ito si, ito si Topsy-Turvy. Ito yung nabili ko sa Shopee. So, ayan. Ang ganda-ganda ako sa leaves niya. Ayan o, para kasing courting heart yung dulo ng leaves niya. Diba, ang cute? Ayan. So, ayun. Uh, yun yung mga nabili ko from Shopee na, na succulents. Ito yung itsura nila nung dumating sila sa akin. And then, in-air dry ko ng mga ilang araw pa bago ko sila pinaso. Ayan, ang daming babies, oh. Nakikita nyo ba guys? Ang daming babies. Ayun oh, sana mabuhay silang lahat. Ayan, uh, nilagay ko siya sa paso noong September eight, twenty twenty-two. Ayan guys. O, diba? Ang daming babies. Ayan, sana mabuhay sila para ano, dumami yung aking topsy-turvy. Diba? Para marami tayong uh, pang-giveaways. Ayan. Kasama niya si Moonstone dito sa pot na to and si Campfire. Ayun guys, ayun lang. Um, ito naman si Dusty Rose. Yan. Gusto, gusto ko yung kulay ni Dusty Rose.
Hmm. Ang purple niya. Tapos, uh, hindi siya mahirap alagaan guys. So, I recommend ko to sa mga, um, nagbabalak pa lang na mag-alaga ng succulents for beginners kasi talagang, uh, hindi ka nito iiwan. Ayan guys. So, hindi sayang yung, uh, pera mo pag bumili ka ng Dusty Rose. Based on my experience guys ha. Ayan, uh, wag lang din masyado dilig ng dilig. Uh, wa-, once a week na dilig. Pag basta nakita niyo na dry na yung soil niya, sa kanya lang diligan. Ayun yung ano eh, effective talaga na pagwa-water sa succulents. Basta tuyo na yung soil, pwede na siya diligan. Diba guys, ang ganda ni Dusty Rose. So ayun guys, yung freebie sa akin ni seller, sad to say, ah, hindi siya nag-ugat. So nabulok lang siya, naglagas na naglagas yung leaves. Hanggang sa, yun na nga, ah, tinapon ko na lang siya kasi talagang wala eh. Hindi siya talaga mabuhay. So ito naman si Debbie. Yan. Nakita nyo, ah, nalagas yung mga, ah, original na, na leaves niya kasi, ah, kinain ng higad. Yon, nakita ko, ah, kinain siya ng higad. So tinanggal ko na lang yung mga leaves. Pero ayun naman, ah, nagkaroon siya ng maraming babies. Yan, tinubuan siya ng maraming babies. So, di ba, may positive pa rin na nangyari. Kahit na, ah, nasira ng higad yung mga leaves ni Debbie. So, medyo nahirapan ako guys kay Debbie nung una. Pero ngayon, ah, alam ko na rin yung, nahuli ko na rin yung kiliti niya. So, yun. Less watering lang talaga sa una. Ayan. And wag muna isasabak agad sa arawan. So, gradual lang. Ah, bali sa pang limang araw, ah, siguro one hour muna sa, sa araw. Then the next day, one and a half hours. And so on. Ayan guys. Uh, check na mabubuhay niya yan. Ayan, ang dami niya ring babies. So, ayan guys. Um, ayan sila, yung mga succulents from Shopee. So, i-share ko sa description yung link ng Shopee na pinag-orderan ko.
And, um, next naman na video ko, eh, ipapakita ko sa inyo paano ako mag, uh, repot ng succulents. Meron kasi ako i-repot. So, ayun lang guys. Uh, salamat po sa panonood and uh, sana po ay patuloy kayong manood sa mga susunod kong videos. Thank you, thank you sa suporta guys, and sana eh, i- i-bless pa tayo ni God, tayong lahat. And ingat kayo palagi. Until my next video guys, uh, keep on watching. Happy planting na rin. Bye!